Hello mga kamoto vlog! Kamusta po kayo? Welcome ulit sa ating channel. Ngayon po is Wednesday. Yes, today po is Wednesday. Happy Wednesday everyone! Guys, naglalakad po ako at maghahatid po ako ng baon sa alaga ko doon sa high school. So, naglalakad tayo. Ang ganda naman. Ayan mga kamoto vlog, nakabili tayo ng 10 oras sa sunglass dahil ang init. Grabe, bagay ba? <laughs> Grabe ang init kasi. Lakad tayo rito. Ayan. Grabe ang lakaran na to guys. Ayan o. Ayan yung train yan. Daanan ng train. Grabe ang hirap na lakaran to. Maghatid ng pagkain. Tapos magsundo sa kabila. Ay, Diyos ko. Dito sa Hong Kong, hindi uso ang sakay-sakay dito. Kailangan matibay ang paa mo sa lakaran. Grabe. Ayan ang nilalakaran natin. Papunta dun sa school. Ay, Diyos ko, Lord. Hinihintay ako nung isa kasama ko. Grabe, makatagal pa kaya yung pako rito sa kakalakad. Diyos ko, Lord. Ay, grabe. Hingal ka sa lakad. Ayun, yung ng ibon. Buti pa yung ibon, walang problema. Ayan ang isang kasama ko naghihintay. Hello, tagal pa ba tayo sa lakad nito? Diyos ko Lord, grabe init. Ano linuto mo?
Ha?
Anong linuto mo sa Forest mo? Ay, Diyos ko Lord.
Dito na tayo
Saan? Dito? Wala at saka yung... Hindi doon?
Yung broccoli.
Tsaka, oo.
Anong number yung alaga mo?
A1 eh.
Kaya nga, anong number? Bakit di ba may pangalan ba dyan? Ba?
Wala naman number, ayan oh.
6, ay 21. 5.
Dito kami lang. Ay, naku Lord.
Oh.
Bakit? Ano yan?
Pagkain, gumawa ka pagkain doon sa bata. Gumawa ka pagkain ng bata. Ng mga bata.
Ay, Diyos ko Lord.
Sabi ko sa sarili ko, makatagal pa kaya ako sa kakalakad dito?
Kala ko, kasi nagluluto ka pa kasi hindi mo sinasagot tawag ko. Kaya muna na ako.
Hindi, naglalakad ako.
Sunduin mo pa yung isa? Hindi na.
Ha?
Sunduin mo pa yung isa? Hindi na.
Oo, sunduin ko pa.
Ano ba yung bigat ng dala ko pag parang sumikip dito ko. Kaya nagdandahan naman tapos naupo ako doon sa may upuan doon sa bago.
Sungay ka.
Hindi, yung parang hindi naman sa masakit, yung parang hindi.
Nabigla ka lang sa ano, sa kakamadali, maglakad.
Oo, parang yung parang may ano ba dito? Parang hindi makapasok na hangin. Pero okay naman yung ano, paghinga ko, parang yun lang yung, oo.
Oo. Nabigla ka sa ano, sa lakad.
Hindi yung pagtakbo kasi mahirap na baka ma-stroke kapag gano'n, di ba? Parang hangin pumapasok sa baga.
Oo.
Hanggang umubo ako.
Diyos ko, Lord, sa'yo.
<laughs> Umubo ako hanggang naglalak na eh.
Pasaway kay.
Wala na, ganyan na, wala na, okay na. Siguro kasi tumakbo kasi siyempre pag, di ba pag tumakbo kaya para kang ano ng hininga.
Saway. Oo, habol ka ng hininga.
Parang mabigat dito.
Sarap magtambay dito, no.
Oo nga.
Tahimik lang, presko yung lugar.
Presko. Pero malabok dito.
Ah, saan kalaban mo naman ito? Niknik.
Mm-hmm.
Oh, ang ganda ng ano eh. Uy, grabe ang habol na ng oras natin, oh.
Kunti naman ang laman. Sabi ng amo ko kasi, no, yung baon, magbaon na lang yung bata. Sabi ko, ma'am,
Ewan ko lang kung pumayag magbitbit. Ano?
oh, pwede naman. Pero hindi na. Ah, hindi abot. Pwede ako naman kulang sa oras pag ganun. Hindi ka makatag. Pero okay lang. Kung anong gusto ni amo.
Oh, di pa naman bukas.
Pwede.
So, ito na yung high school ng alaga ko, guys.
Meron na paglagyan.
Saan ba yung laglag ay?
Sorry.
Ayan. Dito pa lang itong high school nila, guys. Oh.
Bakit sabi ng alaga ko may paglagyan, parang wala.
Sabay gala pa to, ah. Sana tayo? Ano yan? Amoy, jam.
Parang pareho na lang din.
Ha?
Tai Wo Station. Lalakad kami, papunta naman ulit sa kabilang school para magsundo. Ayan yung papunta ng MTR. Dito kami sa kabila. Ayan sa mall. Ito ang mall ng ano, mall dito sa Tai Wo, malapit sa MTR. Ayan, maraming bilihan din dito. Oh. Checkpoint. May wala na dito yung sapatos na sinasabing nag-sale. Wala na, no? Saan na? Yung kabila. Dito. Dito ang exit. Alam ko dito.
Baka dyan, market rin yan.
Ngayon, sobrang init po maglakad. Diyos ko po. Anong seksyon kaya yung alaga ni Jho? Ha? Doon din sa atin. Doon din.
Bakit sabi niya sa MTR, hindi doon?
Ha?
Sabi naman niya, hindi doon. Sabi niya sa MTR.
MTR to eh. Malapit sa MTR ng Tai Wo.
Eh, bakit eh? Sinabi ko sa group chat natin na sinabi, nag-aral yung alaga yun, ano. Sabi ko.
Tapos sabi naman niya eh, sa MD at sabi niya.
Malapit niya sa Taiwan, yan sa din sa school ng alaga natin.
Doon din sila nag-aral.
Oo.
Kasi sabi sila yung sinabi ko ang pangalan niya, Assembly of God, Hebron yun sa atin. Sabi, hindi. Excuse me.
Alay lakad talaga dito ah. Di uso ang <laughs> sakay-sakay.
Ang kagandahan kasi rin natin sa lakad, exercise din to. Lalo-lalo sa umaga. Yun. Pero yung sobrang matirik ng araw, yun ang ano, pangit. Kasi mainit. Pero pag winter, ayos na.
Ayos na to pag winter.
Oo. Wala nang payong.
Itang <laughs>
<laughs> Jacket rin naman tayo ng ano.
Ayan. Diyos ko Lord.
Sana tama tong ano natin. Way natin.
<laughs>
Eh, wala na.
First time na ay magsundo. Ay maghatid ng pagkain. Natapos diretso doon sa isang school.
Explore tayo.
<laughs> Hanip na yan. <laughs>
Tingnan lang natin. Maaga pa naman, di ba? Yan ang oras natin. Hanap ko, hindi ako mahanap. Eh, di mas, eh, pareho lang na.
Doon yun sa kabila. Sa kabila.
No, kung saan kabila exit.
Sa kabila.
Yan na pala yung hinahanap ko.
Doon sa kabila yun. Yan sa may fire station.
Kumain ako ng rice roll. Kaya hindi muna ako kumain.
Grabe ang hirap na itong doble na yung lakad natin. Diyos ko.
Kaya mo na, mabait naman amo natin. <laughs> Hindi sila maselan sa linis. Maselan ba sa linis amo mo? Oh, ayan ang mas maganda.
Hindi naman.
Hindi sila maselan. So, okay lang.
Okay lang.
Okay lang yun. Kung ganito, tapos pangit pa galing ng amo, Diyos ko. <laughs> Uuwi na lang. Basta, pero mabait naman sila. Siyempre, di naman tayo nakatagal.
Uy, grabe mga kamoto vlog. Ang init. Ang layo na ng lakad namin.
Tama na, ang init pa ng panahon.
Ay, palaban na.
Ang ayaw niyang paalisin.
Anong nangyari dyan?
Nabanggaan siguro sila.
Uy, anong problema sa dalawang to?
Kung matanda na to, tama na yan. Mas malakas yan. Uy. Naghatid siguro to ng order.
Grabe ito ang lakad namin, Diyos ko.
Ito lang.
Ihanda mo ng paa mo sa kakalakad, Tiyo. Diyos ko, Lord. Grabe ka motovlog.
Pa, ang tumawag ka no, tawag ano, wayok na kasi pagan na wag pagak tumawag ko yam jama na wag pagak.
Grabe. Ang init. Ang lalakaran mo talaga, Diyos ko.
Kaya nga mo nang text na to ang anak.
Kawawa.
Wat bagak na kasi jama.
Anong lugar dito? Yung park niya, oh. Uy. Ang ganda ng park dito. Ganda ng mga bato. Mayang upo muna tayo saglit. Ayan, magpalamig muna tayo kasi grabe ang init. Ayan. Ayan yung ano.
Ay, nagmura na to ah. Thank you.
Thank